Lalong ginanahan ng fans nang makita si Iron Mike Tyson sa stage. Si Marquez ang unang umakyat.
Iba't ibang tao at iba't ibang style nila ng pagtakas.
Juan Manuel Marquez. Maging ang ilang Pinoy
Uy! Sama ka sa amin?
nagpapatrol.
Punta tayo dun sa bahay nila Totoot para mag-party. Ha? May party ba? Sorry. Hindi kasi ako pwede kasi si Mama, baka magalit sa akin. Sige, uwi na ako. Baka mapahamak pa ako. Lagot ako kay Mama at Papa niyan. Sige ah, uwi na ako ah. Enjoy the party.
Baka dire-diretso yung talo niya ngayon. Makikita mo naman sa kakayahan
Ha? May party? Saan? Hindi ko alam yun.
Naniniwala si Tolentino na sa desisyon mauuwi ang laban.
Hindi kasi ako pwede.
Ipinagdarasal naman ni Mommy Dionisia Pacquiao
Next time na lang. Sige. Lang yan.
isang lookalike ni Nagpapatrol, Francis Canlas.
Di ako pwede. Pupuntahan pa kami nung tol ko dun. Sige, alis na ako. <gasps> May party? Saan? Ah, sorry, hindi ako pwede. Hindi ako pwede. Sayang naman, nakakahinayang. Kasi may shopping pa kami ni Ninang. Treat daw niya ako. Naku, sayang talaga. Sorry talaga, friend. Hindi talaga. Sige, chat na lang tayo sa FB. Titignan ko na lang yung mga pictures niyo, ha. Sige, enjoy kayo, ha. Sige, enjoy. Bye-bye.
Ito yung version nila ng tinolang manok, pero may gata at sangkatutak na natikman.
Party? No, I can't go. Sorry. Still studying. And I need to the library later. I'm very, very sorry I can't go there. Maybe next time. Hindi ko pwede pabayaan tong aking pag-aaral. Baka bumaba pati grades ko sa mga party na ganyan. Next time na lang siguro kapag wala ng assignment. Madami pa kasi ako sinasagutan eh. Sige ah, punta pa ako library. Sige, bye-bye.
Uy! Ano? May party? Ay! Meron na naman. Sorry, hindi talaga ako pwede. Painting pa kami. Painting. Di pa nga namin kapos. Alam mo naman, lagi naman ako sumasali sa mga ganyan. Sige, ganyan na mag-party. Hindi talaga ako pwede. Painting pa ako. Sige, naghihintay mga ano ko dun, mga fine arts ko dun. Sige. Good luck ka sa party mo, ah. Sabihin mo na rin kay Totoot dyan. Sige. Oh, no. I can't go there. Very sorry. Papastraight ko pa tong buhok ko kasi. Tsaka may makeup tutorial pa kami ng mga friends ko sa bahay nila. So, I'm very sorry. Hindi talaga ako. Tapos, mabibili pa accessories ng mga ano ko, mga friends ko mamaya. Sorry talaga, ah. Sige, enjoy nyo lang yung party nyo. Alam mo naman, kami mga, alam mo naman, hindi kami talaga hipster. So, sige, see you around, just as cool. Party kayo, enjoy kayo ah.
Ang natagpuan nilang nakadapa sa putikan sa ilalim ng gumuho nitong bahay.
Uy, ano? Ah, may party ba? Hindi ako pwede. Sige, alis na ako. Naghihintay pa sa akin eh. Sige, bye-bye. So, ayun. Ganun yung mga iba't ibang uring tao, yung mga hindi pumapayag umattend ng party. So, thank you for watching. Bye!
Bahay. Siya ang tricycle driver na dayo lang.